Taon-taong napupuno ang mga kalsada sa Maynila ng dagat ng mga debotong nakikiisa sa Traslacion ng Poong Hesus Nazareno. Ang ganyang tagpo nakunan din sa pista ngayong twenty twenty-five, nakatutok si Raffy Tima.
Ganito kalawak ang dagat ng tao sa Traslacion ng Poong Nazareno sa drone video na ito ng Manila Police District, pati ng Manila Public Information Office. Mapalalaki o babae, tulong-tulong ang mga deboto para makaabot ang mga kapwa-deboto sa mismong andas. Ito na marahil ang pinakamahirap na bahagi ng traslasyon, pero isang bagay na pinakaaabangan ng mga deboto. Ang grupo ngang ito, tumambay na sa gitna ng kalye kung saan dadaan ang andas para matiyak na sila ang mauunang makahawak sa lubid at makalapit sa andas. Sa ngayon, wala pang bilang ang mga organizers kung ilan ang nakilahok sa Traslacion twenty twenty-five. Ayon sa G M A News Research mula twenty sixteen hanggang twenty eighteen, naglalaro sa mahigit isang milyon ang dami ng mga debotong nakiisa sa araw ng kapistahan ng Poong Hesus Nazareno sa Maynila. Umakyat sa mahigit two million noong twenty nineteen at mahigit three million noong twenty twenty. Mula twenty twenty-one hanggang twenty twenty-three, nahinto ang taon ng tradisyonal na traslasyon. Pero nang magbalik nito nakalipas na taong twenty twenty-four, pumalo ang bilang ng mga deboto sa mahigit anim na milyon, doble kumpara sa huling traslasyon. Hindi naman mawawala ang sugatan tuwing traslasyon. twenty fifteen na itala ang pinakamaraming nasaktan o nangailangan ng medical assistance na umabot ng mahigit one thousand seven hundred na katao. Sa kasawiang palad, labing isa nang naitalang namatay sa traslasyon mula noong two thousand four. Sa monitoring ng G M A Integrated News Research, may tig-isang nasawi noong two thousand four, twenty ten at twenty eighteen at tigdalawa naman ang pumanaw noong two thousand six, two thousand eight, twenty fifteen at twenty sixteen. Para sa G M A Integrated News, Raffy Tima nakatutok, twenty-four Oras.